Nagsisimula ang pelikula sa Iranian city na tinatawag na Qom. Ang mga ahente ng C I A na sina Tom Harris at Oliver ay nagpanggap bilang mekaniko ng kumpanya ng serbisyo sa internet upang makapasok sa isang underground nuclear reactor plant. Gumagamit sila ng football match video para makuha ang tiwala ng mga gwardya, ngunit malapit nang malagay sa panganib ang kanilang misyon. Sa kabila ng paghinala ng mga gwardya, natapos nina Tom at Oliver ang kanilang misyon, at tumakas. Bumalik sa C I A, nagtitipon sila ng mahahalagang footage ng lihim na pag-unlad ng nuclear bomb sa planta. Nag-aalala si Oliver tungkol sa pagtuklas ng mga puwersa ng Iran sa katotohanan habang patungo siya sa isang safe house, ngunit matagumpay nilang narating ang kanilang destinasyon. Ang C I A ay nag-trigger ng pagsabog na sinisira ang buong planta ng reactor. Mula sa kanilang safe house, sina Tom at Oliver ay nasaksihan ang resulta, na nagpapatunay sa tagumpay ng kanilang misyon. Tuwang-tuwa ang lahat sa C I A. Bumisita ang pinuno ng Iran sa lugar ng pagsabog gamit ang helicopter. Si Tom, na nakatuon sa kanyang tungkulin sa C I A, ay tumawag sa kanyang asawang si Cory, upang ipaliwanag ang kanyang naantalang pag-uwi. Galit siya, dahil hindi siya makakasama sa graduation ng kanilang anak dahil sa kanyang mga tungkulin sa C I A. Pinipilit niya itong pumirma sa mga papeles ng diborsyo, dahil ang kanyang mga obligasyon ay nagpahirap sa kanilang buhay pamilya. Kinabukasan, nagpaalam si Tom kay Oliver, at tumungo sa airport. Inaasahan niya ang isang tawag mula sa kanyang handler, si Roman. Samantala, isang Iranian reporter na nagngangalang Luna Kuhay, na tinulungan ng kanyang kasamahan na si James, ay nangangalap ng mahahalagang ebidensya na nagmumungkahi ng pagkakasangkot ng C I A sa pagsabog ng bomba sa Qom. Itinala niya ang kanyang sarili na nagpapaliwanag ng mga katotohanan, at ibinahagi ang impormasyong ito sa senior na si Hans Forsberg na pinahahalagahan ang kanyang mga pagsisikap. Sa kasamaang palad, ang mga aksyon ni Luna ay nakakuha ng atensyon ng mga autoridad ng Iran, kabilang ang Army Colonel na si Asadi. Kinidnap at pinagbantaan nila siya, at pinagbantaan ang kanyang anak na babae, upang kunin ang impormasyon tungkol sa pagsabog. Inihayag ni Luna ang mga detalye tungkol sa operasyon ng C I A, na inilantad ang mga lihim na agent na sangkot. Sa puntong ito, gumagaan ang pakiramdam ni Tom pagkatapos ng matagumpay na misyon ng Qom, at umaasang makauwi. Bumili pa siya ng mga regalo para sa kanyang anak. Gayunpaman, naputol ang kanyang optimismo nang makatanggap siya ng text mula kay Roman, na nag-imbita sa kanya sa kanyang lugar, at nagtalaga ng bagong misyon sa Afghanistan, katulad ng sa Qom. Sa una, nag-aalangan siya, at gustong gumugol ng mas maraming oras sa kanyang pamilya. Gayunpaman, hinikayat siya ni Roman, na nag-aalok ng malaking halaga ng pera upang suportahan ang pagpasok sa kolehiyo ng kanyang anak. Ipinaliwanag ni Tom kay Roman ang mga detalye ng kanyang paparating na misyon sa lungsod ng Herat, Afghanistan.
Kailangan niya ng translator para sa misyon, at humiling ng Afghan translator. Ipinakilala siya ni Roman kay Mohammed Modaud, na kamakailan ay bumalik sa Afghanistan mula sa Estados Unidos sa tulong ni Roman. Nakipagkita si Tom kay Mo sa isang malayong lokasyon, at ibinahagi sa kanya ang mga detalye ng misyon. Sa gabi, binisita ni Mo ang puntod ng kanyang anak at umiiyak sa lungkot. Ang media ay nagpapalabas ng mga larawan ng nuclear attack sa Iranian National Television, na nagmumungkahi na ang Estados Unidos at mga kaalyado nito ang may pananagutan sa pag-atake, na nabunyag mula sa Pentagon. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, nabigo si Asadi na ibunyag ang tunay na pagkakakilanlan ng mga undercover na operatiba. Gamit ang impormasyong ito, pinatay niya muna si Oliver, at ibinaling ang kanyang atensyon sa susunod niyang target, si Tom Harris. Ipinaalam ni Roman sa C I A ang tungkol sa sitwasyon nina Tom at Mo sa Afghanistan. Sa pabago-bagong rehiyon na ito, hindi lamang ang mga Afghan at Iranian, kundi pati na rin ang mga Pakistani, Indian, miyembro ng Taliban, Al-Qaeda, at maging ang mga ahente ng China. Nangako si Roman na tutulungan si Mo kapalit ng kanyang paglilingkod bilang translator ni Tom. Gayunpaman, si Tom, na nagtatago sa Herat, ay nakatanggap ng tawag mula kay Roman, na nagpahayag na ang kanyang mukha at pangalan ay nalantad sa media, na ginagawa siyang pangunahing target sa gobyerno ng Iran, na pumatay na kay Oliver. Sa nakakagulat na paghahayag na ito, ang misyon sa Afghanistan ay nakansela, at ang pangunahing alalahanin ni Tom ay ang kanyang sariling kaligtasan. Si Mo, na unang nag-akala na ang tanging gawain niya ay translator lang ni Tom, ay nahuli ang kanyang sarili sa mapanganib na suliranin ni Tom, at napilitang tumakas para sa kanyang buhay kasama siya. Habang nahaharap sina Tom at Mo sa papalaking panganib, hindi sila mailigtas ng C I A mula sa kanilang kasalukuyang lokasyon dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari. Sila ay binibigyan ng mahigpit na takdang oras na tatlumpung oras upang makarating sa Kandahar kasabay ng pag-alis sa isang patagang misyon ng British S A S mula sa bansa. Ang plano ng mga British ay ang makakuha ng isang ligtas na pwesto para kay Tom at Mo para makarating sa kanilang sasakyang panghimpapawid, ngunit ang dalawa ay dapat makarating sa Kandahar ng ligtas. Delikado ang sitwasyong ito, dahil hindi lamang ang puwersa ng Iranian Colonel Asadi ang tumugis kay Tom para arestuhin, ngunit ngayon ay determinado na rin ang Pakistan I S I at iba't ibang grupo ng Taliban na hulihin siya para sa kanilang sariling layunin. Ang balita ng pagkakasangkot ng C I A sa pambobomba sa Qom ay kumalat sa media, at sinusubukan ng I S I na hulihin si Tom sa harap ng mga Iranian, na nagbabalak na ibenta siya sa pinakamataas na bidder sa black market. Bilang tugon, ipinatawag ng pinuno ng I S I ang isa sa kanilang pinakakakilakilabot na ahente, na si Kahil Nasser, upang hulihin si Tom. Si Nasser ay may impluwensya sa lugar, dahil sa kanyang mga koneksyon sa Taliban, na ginagamit niya para sa kanyang misyon.
Sakay ng motorsiklo, umalis si Nasser kasunod ng utos ng pinuno ng I S I na hanapin si Tom. Pumasok sina Tom at Mo sa isang palengke at nakahanap ng naka-unlock na kotse. Ninakaw nila ang kotse at sinimulan ang kanilang paglalakbay, ngunit natigil sa trapiko. Nakita sila ng mga autoridad ng Iran na nagpapalit ng sasakyan, at nagsimulang sundan sila. Ayon kay Mo, ang tanging ruta papuntang Kandahar ay ang highway. Sa isang hindi inaasahan na sitwasyon, aksidenteng nabangga ni Tom ang sasakyan sa harap niya, na humantong sa isang paghaharap sa isa pang driver. Nakita ni Asadi si Nasser na sakay ng motorsiklo, at inutusan ng kanyang mga tauhan na hulihin siya. Lumapit si Farzad at ang kanyang mga tauhan sa kotse ni na Tom at Mo. Para makaiwas sa kanila, nagmamaneho si Tom sa kabilang direksyon, ngunit mahigpit na sumunod si Farzad at ang kanyang mga tauhan, na pinaputukan ng bala ang kanilang sasakyan. Sina Tom at Mo ay mahusay na nakaiwas sa kaguluhan ng mga pagsabog at walang humpay na pag-atake, habang tumatakas sila sa Herat. Biglang pumutok ang gulong ng sasakyan kaya huminto sila sa gitna ng disyerto. Si Tom ay nagsasagawa ng tungkulin sa seguridad, habang si Mo ay nagsimulang magpalit ng gulong, at ipinahayag ang kanyang pag-aatubili na ipagpatuloy ang misyon, dahil sa hindi magandang pakiramdam, kinuha ang kanyang mga gamit mula sa kotse. Pinigilan siya ni Tom, na ipinaliwanag na dumating siya upang hanapin ang kapatid ng kanyang asawa. Gayunpaman, napansin ni Tom ang isang batang lalaki na may baril na nagtatago sa likod ng mga bato, at pinaputukan siya. Ang bata ay tumakbo palayo, inihagis ang isang remote control. Nalilito at walang kamalayan sa sitwasyon, tinanong ni Mo kay Tom ang katotohanan. Ibinunyag ni Tom ang katotohanan, na nagpapaliwanag na siya ang may pananagutan sa pagsabog ng pasilidad ng nuclear sa Iran, na nagbunsod sa mga taong ito na hulihin siya. Sinabi niya kay Mo na walang darating para iligtas sila, at dapat silang magtulungan upang makatakas. Humingi siya ng paumanhin sa hindi pagsasabi ng katotohanan kay Mo, at kinuha ang remote na nalaglag ng bata, at aksidenteng nag-trigger ng pagsabog sa malapit. Pagkatapos palitan ni Mo ang gulong, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay. Sa ibang lugar, mahusay na tinatakasan ni Nasser ang mga humahabol na Iranian at sinusundan niya ang landas na tinahak ni na Tom at Mo. Nakatagpo niya ang batang lalaking nakita ni Tom kanina, at nakipag-usap sa kanya tungkol sa Islam at Quran. Ang batang lalaki ay nagtatrabaho para sa Taliban, at may tungkuling protektahan ang lugar na magbigay kay Nasser ng impormasyon tungkol kay Tom. Nang makarinig si Mo ng isang mahiwagang tunog, na na-stranded ng dalawampung milya mula sa kanilang destinasyon, tiningnan ito ni Tom. Habang binubuksan ni Tom ang kanyang bintana, napansin niya ang isang helicopter na umaaligid sa kanilang sasakyan. Sa desyerto na isla sa Afghanistan, nakita nila ang kanilang mga sarili na nakaharap sa paparating na helicopter ni Asadi sa kalaliman ng gabi. Sa isang nakakagulat na pangyayari, nag-iisang pinasabog ni Tom ang buong helicopter, inalis ang lahat ng nakasakay, kabilang si Asadi.
Naghahanap ng masisilungan sa isang kalapit na kuweba, ipinahayag ni Mo na siya ay ipinanganak at lumaki sa Afghanistan, ngunit gumugol ng mahabang panahon na naninirahan sa Baltimore. Bumalik siya sa Afghanistan na may tanging layunin na hanapin ang kapatid ng kanyang asawa, si Fatima, na nawala matapos maging isang guro. Siya rin ay nagdadala ng malalim na trauma mula sa pagkawala ng kanyang anak sa Afghanistan, na namatay sa kamay ng isang Tajik warlord, na nagngangalang Ismail. Dahil sa labis na pasasalamat, ipinahayag ni Tom ang kanyang pagpapahalaga kay Mo at sa lahat ng mga nakatrabaho niya noon. Kinikilala niya ang paghihirap at pagdurusa na dinanas ng mga taong hindi makasarili, na hindi nakatanggap ng pagkilala mula sa C I A. Sa kabila ng kanilang takot at hamon, patuloy na hinihikayat ni Mo si Tom, na binibigyang diin ang kahalagahan ng pag-uwi, upang muling makasama ni Mo ang kanyang pamilya, at mayakap ni Tom ang kanyang anak bago pa maging huli ang lahat. Ibinahagi ni Mo ang kanyang pagkadismaya tungkol sa hindi niya mahanap si Fatima, ngunit tiniyak ni Tom sa kanya na kapag nakahanap na sila ng kaligtasan, babalik sila sa Afghanistan upang hanapin ang kanyang anak na babae. Kinaumagahan, ipinakilala ni Tom si Mo kay Ismail, ang Tajik warlord, na mukhang handang tumulong sa kanila na makatakas sa Kandahar. Hindi alam ni Tom na si Ismail ang may pananagutan sa pagkamatay ng panganay na anak ni Mo. Sa una ay nadama ni Mo na pinagtaksilan siya nang malaman ang katotohanan tungkol sa pagkakasangkot ni Ismail sa pagkamatay ng kanyang anak, ngunit pinatawad niya si Tom, na nauunawaan na wala siyang alam sa trahedya, at pangunahing nag-aalala sa kanilang kaligtasan. Gayunpaman, si Ismail ay naging isang hindi mapagkakatiwalaang kaalyado para kay Tom. Di nagtagal pagkatapos ng kanilang pag-alis, ipinaalam ni Ismail sa Taliban ang kanilang kinaroroonan. Habang sila ay nasa ruta, ang Taliban ay naglunsad ng isang pag-atake, nahuli sila, at dinala sila sa kanilang base. Nawala ng C I A ang lahat ng pakikipag-ugnayan kay Tom, at hindi man lang nila makontak si Roman. Lingid sa kaalaman ng C I A, sinadyang putulin ni Roman ang komunikasyon sa ahensya, dahil sumali siya sa Afghan Special Forces. Sa ilalim ng pagkukunwari ng isang pag-atake ng I S I, inorganisa ni Roman ang isang pag-atake sa base ng Taliban, kung saan nakakulong sina Tom at Mo. Sa gitna ng matinding putukan, nagawang iligtas ni Roman sina Tom at Mo. Pansamantala, dumating si Nasser at napag-alaman na ang pag-atake ay walang kinalaman ang I S I. Nagpasya siyang subaybayan ang van ni Roman, na sakay sina Tom at Mo. Sa kanilang paglalakbay, habang sinusubukan ni Roman na makipagbarilan kay Nasser, pero natamaan siya. Gusto niyang mapabilis ang pagtakas nina Tom at Mo, walang pag-iimbot na isinakripisyo ni Roman ang kanyang buhay sa proseso. Labis na nalulungkot sina Tom at Mo, ngunit hindi nila kayang magluksa, dahil walang humpay na hinahabol sila ni Nasser.
Si Nasser, na sinamahan ng kanyang mga kaalyado sa Taliban, ay pumapalibot kay Tom mula sa timog at silangan. Isang harapang paghaharap ang naganap sa pagitan nina Nasser at Tom, ngunit sa panahon ng laban, nabaril si Nasser. Napapaligiran ng mga kaaway, sina Tom at Mo ay nagbitiw sa kanilang kapalaran, hawak ang isa't isa, at sinabi ang kanilang huling salita. Gayunpaman, sa mahalagang sandali na ito, ang mga pinuno ng C I A ay gumawa ng isang matapang na desisyon. Sa pag-iwas sa mga opisyal na channel, gumawa sila ng planong bombahin ang mga sasakyan ng Taliban para iligtas sina Tom at Mo. Ang malakas na pagsabog ay kumitil sa buhay ng mga Taliban fighters na nagbibigay kina Tom at Mo ng bagong pag-asa para mabuhay. Sa kalaunan ay nakarating sila sa Kandahar kung saan naghihintay sa kanila ang mga puwersang British. Nagmamadaling sumakay sa eroplano, hindi mapigilan ni Tom na dalhin ang bigat ng mga pagkalugi na naranasan niya sa kanilang paglalakbay. Ang mga mukha nina Oliver at Roman ay sumasalamin kina Tom at Mo, ngunit alam nilang kailangan nilang umatras at umuwi, walang ibang pagpipilian. Nangako si Tom kay Mo na babalik sila sa Afghanistan para hanapin si Fatima. Bumalik sa Estados Unidos, masaya si Tom na dumating sa oras para sa seremonya ng pagtatapos ng kanyang anak, habang nagpapasalamat si Mo na muling makasama ang kanyang asawa at nakababatang anak na lalaki, na labis na nasisiyahang makita siyang ligtas at maayos. Ang British na mamamahayag na si Luna, na nabihag, ay pinalaya ng hindi nasaktan ng mga autoridad ng Iran, na walang intensyon na saktan siya. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.